Good morning sa inyong lahat po ulit. Uh, once again, this is Lito Romasanta po ng Home Realty. And today, nandito ako ngayon sa General Trias para i-feature po si uh, Nottingham. Yan. Si Nottingham po ay, ang location po nito dito sa Barangay Manggahan, dito sa General Trias, Cavite. Ang mga ginagawa po dito, uh, two-story townhouse na complete turnover. Mamaya po, uh, puntahan natin yung ano, uh, model unit. Yan po sa likuran ko. Yan. Nottingham. Ang ganda po ng location nito dito sa Barangay Manggahan. Kasi along Governor's Drive Highway lang. Kung kayo po ay naghahanap ng mga subdivision, small subdivision na complete turnover, malapit po sa lahat. Ang ganda ng location kasi ano lang siya. Uh, tabing-tabi lang siya ng ano, uh, Governor uh, Drive Highway. Yan po yung Governor Drive Highway. Ayan, good morning po uli sa inyong lahat. Ah, ang ipipicture po natin ngayon, yun nga, itong si Nottingham Villas at Metro South. So, bakit Metro South po siya? Nasa loob po siya ng Metro South uh, subdivision. Ito po kasing Metro South dito sa General Trias, developer by Santa Lucia, eh napakalaking subdivision. So, meron silang uh, small subdivision dito. Ito nga po yung uh, Nottingham Villas. Ayan, sakop po siya ng Metro South. Ayan, location po nito dito sa Barangay Manggahan, dito nga po sa General Trias, Cavite. So kanina sinabi ko po sa inyo ang ganda ng location kasi along Governor's Drive Highway lang siya. Ayan, ito po makikita nyo, may bakod po yan. Ang gagawing units lang po dito, napakaliit. one hundred sixty-eight units lang siya. Ayan, may bakod po. Ayan. So makikita nyo wala pang nakatayong bahay kasi uh, ongoing down payment pa po yung mga buyers dito. Pero dito sa isang block, ayan po, one hundred percent gawa na po dyan. Ayan po yung pupuntahan natin. Uh, lahat po malapit ito sa establishment, sa bangko, sa mga fast food, sa hospital. Kasi dito lang po yung ano eh, yung uh, Gentry Doctor Hospital. Napakalapit. Tapos ito naman, Cora Cafe, kung familiar kayo. Ayan po, Cora Cafe. And then sa three to five minutes lang, dun sa crossing po ng Manggahan, ando na po lahat ng establishment. Kaya napakaganda ng location ito. Ito yung pinaka-entrance, diyan kami pumasok kanina. Yan. So yun nga, one hundred sixty-eight units lang po yung gagawing bahay dito. Ganyan po yung gagawing bahay. Two-story townhouse po siya. Dito po tayo sa ano, uh, sa mga gawaan na. Pakita ko po sa inyo yung actual turnover. Ayan. Regarding naman po sa mga nagtatanong, binabaha po pa dito. Oh, dito po sa Gentry, uh, one hundred percent flood free. Sigurado po ako dyan. Hindi po binabaha tong area na to. Ayan. Yan yung mga bahay po or bahay na gagawin dito sa Nottingham. Complete turnover na siya. So ito kasi uh, dress up, ongoing pa siya, lalagyan pa siya ng gamit. So ang ipapakita ko po sa inyo ay yung actual turnover mismo. Uh, doon kasi wala siyang bubong. Ito kasi yung pinaka ano niya, harapan niya. Ayan, kasama na yan sa turnover. Okay po. So dito tayo. Ang ganda po nitong bahay na to. Solido yung pagkagawa niya. Kasi ang kapal ng mga hollow blocks na ginamit po dito. Ayan, makikita nyo, meron siyang parking. Meron siyang balcony. May provision for A C na po yan. Aircon, two bedrooms. Yung pinaka master bedroom po niyan, may C R sa taas. Kaya hindi na po kayo bababa. Ayan. Ito po yung typical floor plan para may idea kayo. Ah, kapag inner unit po ay seventy-five square meter siya. Ah, lot area sixty. Ang laki ng lot area niya, sixty square meter. Ang floor area is uh, seventy-five. So yung pinaka uh, yung uh, ground floor niya po ay forty-three square meter. So malaki yung ground floor niya. Second floor, thirty-two square meter po. Ito yung pinaka floor plan, uh, floor plan niya. Ayan, makikita niyo po may parking talaga. Tapos yun nga, ito po yung actual na turnover. So, ayan, pasok po tayo dito sa actual turnover. Ito nga po yung parking niya. Yung pinakita ko sa inyo kanina, kasama na po yun sa turnover. So hindi na po problema yung ano, yung pina, yung harapan ninyo. Meron na siyang polycarbonated roofing sa harapan. So tara po sa loob.
Ang ganda na itong bahay na to. So dito sa harap, ayan, ang makikita nyo, ang kapal talaga ng hollow blocks na ginamit po nila dito. So meron siyang step dito. Pasok tayo. Ayan. Ito yung actual turnover po ng ating units. Ayan, solid wood yung pintuan niya. Uh, living area. Ayan, nakatiles na po yan, sixty by sixty. Uh, kapag end unit po or corner lot yung kinuha nyo, meron siyang ano dito, uh, bintana sa dalawa sa gilid. Ayan, kitchen. Naka-granite na po yung kitchen natin. Ayan. So ito yung living area niya. So yung hagdan dito sa ilalim, meron siyang pinaka-cabinet dito, yung ilalim ng hagdan. So pwede siyang stock room. Dito sa area na to, ito naman po yung service area. So lahat po ng pinto niya solid wood. Ayan po, solid wood talaga. Yan. Location naman nito sa service area. So meron siyang lababo pa dito. Ayan. So irregular cut siya. Makikita nyo, may spacious dito sa gilid. Uh, medyo malawak po. Pero yung normal na cut ng lote, hanggang dyan lang po sa cemented area. Ito yung likuran niya. So panalo po kayo dito sa location. Napakaganda talaga kasi yun nga. Uh, lahat po ito malapit sa establishment yung pinakita ko kanina. Yan. Ito naman yung C R. Tingnan natin kung bukas. Ay, open. Okay. Yan. So makikita niyo po, uh, sagad na yung ano niya, tiles niya. Uh, kung hindi ako nagkakamali, thirty by thirty itong tiles na ginamit niya. Yan. So complete na po yan. Yung ating C R o toilet dito sa first floor. Ayan, meron ng shower. Ayan, dito po tayo sa taas. Uh, makikita nyo yung hagdan, talagang napaka-solid. Ayan po. Napakatibay. So, panalong panalo. Ayan. Dito tayo second floor. Solid talaga yung hagdan po nito. Tsaka yung ginamit ng mga kahoy. Ayan. So, dito sa taas, meron po sila, may, meron pong two bedrooms. Ayan, eto. So, ang lalaki ng rooms niya. Ah, kasi nga po, yung floor, floor area nito, seventy-five. Kaya makikita nyo, ang lalaki ng rooms. Tapos itong flooring, naka-vinyl na po yan. May provision na kayo ng A C dito. Lagay na ng aircon. Ayan.
And then, ito naman yung master bedroom. Ayun, oh, ang laki ng master bedroom niya. Wow. Yan po. Yung master bedroom. Tapos, ito yung lagay ng aircon. Tapos, may sarili siyang toilet and bath. Tapos, yan. Master bedroom. May sarili, may sarili siyang C R. Ayan, ang ganda. Tapos, small balcony. Ayan, meron po kayong small balcony dito. Parang ano siya, ah, one by three yung ano po niya, size niya. Yan. Ito yung site. Yan po yung site. Sa ang liit lang po nito, one hundred sixty-eight units lang yung itatayo dito. Kaya hindi siya crowded. Yan po yung sinasabi ko, Governor's Drive Highway. Pwedeng lakarin. Yan. Tapos makikita nyo, yung bakod lang po yan, yan yung area ng Nottingham. Tapos dito sa kabila, ano, ibang ano na po kasi yan eh. Uh, sub-, subdivision, mga private din po yan. Ayan, kung sa, kung mahilig naman kayong mag-gym, sa Brownwood po, may mga gym naman po dyan. Okay. Ayun. So, location wise, maganda po siya. Maganda yung bahay. Ah, yung presyo po nito, i-attach ko na lang po sa huling video ko. Sa mga mag-i-inquire po, ah, open tayo for tripping. Ah, message nyo lang po ako sa messenger ko, ah, sa aking Facebook account, or pwede nyo po akong tawagan sa contact number ko, zero nine six nine, three seven three, zero seven seven nine. Ayan. Sa ngayon po, marami pa namang units. Ah, pwede po po kayong mamili kasi meron pang mga end unit po dito. Ayan. Okay. Sana nagustuhan nyo po itong bahay na to. And kung naghahanap po kayo ng ganito, ah, pa-tripping na po kayo. Okay po. Okay, thank you for watching my vlog po. Once again, this is Lito Romasanta po ng Home Realty. So, thank you so much. Uh, avail na po kayo, patripping na kayo dito sa Nottingham Villas at Metro South. Location, Barangay Manggahan, dito po sa General Trias, Cavite. Thank you po and God bless. Bye-bye.